Yun guys, magandang umaga. Yan. Magandang umaga guys. Nandito kami sa lugar ng Nagbalon. Nagbalon. Ayun, dami oh. Dami guys oh. Ano, pwede kaya dito?
Oh, pwede ka rito.
Ha? Pwede dito? Ayun.
Dito. Tayo?
Hindi, tingin, ikot. Ay, kapal. Ang kapal ng isda guys oh. Ay, nako. Tingin lang muna tayo, guys. Tingin muna lang tayo. Napakasaya guys kasi ang daming isda. Ayun, oh. Dami. <laughs> So guys, mga viewers. Yan, mga anglers dyan. Pasensya na kayo mga guys kasi ano eh, wala tayong service eh. Medyo demo lang muna namin to ni Densyo. Yung pag-fishing dito para susunod. Sama-sama na tayo. Medyo wala pa tayong budget para sa ano. Uy, wow.
May tulay na
Ay, yan, may tulay na yung dating pinamimiss. Ang ganda na to.
Dito, dito, pwede na dito.
Hindi, ah. Wow, kitang-kita yung araw, oh. Guys. Sikat pa rin ng araw, oh. Dito na kami ni Densyo. Yan guys, ito yung Nagbalon. Nagbalon. Mga palibot ng mga bangkawan. Yan. Mga balon isda doon. Doon sa ano, doon, no? Fishing na. Fishing na siya guys. Dito tayo. Siyempre didikit tayo sa mga nagfi-fishing dito para masaya, di ba? May mga payong pa sila. Ay, walang palutang si Kuya.
Team lang.
Okay, balita tayo dito. May balita.
Oh, nakita mo naman yun dun. Tambak na sila dun, di ba?
Oo nga eh. Karating nyo lang ya? Kararating nyo lang? Ayun, kinakagat. Anong pain ya? Anong pain? Sa tilapia din yun. Bulate, hindi pwede.
Ayun, mahigit. Bulate. Pati arroyo, tangad.
Doon banda tayo pwedeng mag-fishing.
Oo.
Kahit saan dun.
Sige na. Start na. Ayan. Ayan guys, dito na kami sa Nagbalon. Nakahuli na po kayo ya?
Di tatay pa lang po.
Ay, nakahuli na. Kahuli na kayo, tay?
Dalawa. Dalawa pa.
Maigit ah.
Ay, masa.
Masa pa yung tatay.
Nasa lang.
Doon kaya tayo sa dulong yun.
Ay, wala dyan.
Saan tayo?
Dun talagang ano, tsaka dito.
Ah, doon? Hmm. Tara, doon, balik tayo doon. Doon tayo pwesto. Nakahuli na si kuya. Doon tayo. Doon tayo sa may bakawan na yun. Tara. Wala pang peace on. Tanong ko nga si tatay kung ano. Tay, pwede magtanong, tay. Yun nando doon po ba? Pwedeng pangis... Ayun, ayun, ang laki. Ang laki.
Oo, pwede. Eh, 100 na entrance doon.
100 po.
Pero lahat ng uli sa'yo.
Ah, ganun. Ang laki ulit tatay, oh. <laughs> Guys, oh. Hinila kagad. Galing tatay, ah.
100 ang kilo doon.
Isan, ang entrance.
Entrance.
Pero walang ano.
Walang kilo.
Pero may huliin din po. Ay, ang dami na karami na po kay tay.
Oh.
Ang dami na huliin tatay, oh.
Eh, kaso tayo, mainit na kayo mamaya dyan, ah.
Okay na, oh. Hindi, may payong ako.
Diyan lang pala sa pangpang, tay.
Eh, doon, oh.
Oo, kila Clarence.
Oo, kila Clarence.
May bayad po doon.
Meron, 100.
Opo. Doon lang tayo sa may bayad.
Pero malalaki.
Opo, tara. Tara, doon lang kami, tay.
Oo. Ano ba tayo nyo?
Bulate po.
Ah. Pagkamasa, hindi kinakain doon.
Ah, tara. Ayun, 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 malaki yan, tol. Malaki yan, tol. Anep, tinitikman na. Oh, dali. Habang maaga pa, doon tayo kila Clarence. Tara. Ay! <laughs> Patay tayo dyan. Hindi. Tapos yan yung click.
Okay, oh, sige.
Yan. Yan guys, oh. Pangalawang huli. Ang laki, oh. Anong tawag nito, guys?
Jaguar yan, Jaguar.
Jaguar.
Tawagin yan, Jaguar.
Laki, oh.
Mark, nasan na kayo? Eh, kayo, kung nandito kayo, di sana.
Yan, ayun sila tatay, oh. Yan sila tatay, mga nagpipishing.
Eh, mga anglers dito. Tatay, mga veterans anglers dito yan.
Tatay, ang dami na rin uling tatay. Ganda.
Oh, ngayon pa lang tayo mag-set up.
Ito yung service namin guys, oh. Yan.
Yes, oh, ayan oh.
Peace on guys.
Nagbalon.
Nagbalon. Yan itong spot na yun sila tatay. Ito yung mga ano natin. Marami rin nuli na sila. Yan. Ay, hindi na pala tayo pwede kilaklakin.
Sila oh.
Tol. Nakaano ka? Nakadrag.
Wala nga sira eh.
Sige, hilain mo na lang ang kamay mo na lang. Malaki ba? Kamay mo na lang. Kamay mo na lang muna.
Puta, natanggal pa yung ano.
Kamay mo na lang.
Tanggal pa yung.
Kamay mo.
Ang kalaki yan, maliit.
Ayun, malaki din. Oh. <laughs> Laki din. Peace on. <laughs> Peace on guys. Peace on si Densyo.
Sira pa yung ano. Palitan ko nga.
Tanggalin mo muna to. Saka mo na ano yan. Tanggalin mo na.
Hindi na maikit ko muna. Bakit ganun?
Mabubul yan eh. Ay, natanggal na eh. Putol. Peace on. Peace on.
Yes, peace on.
Ay. Peace on. Jaguar. Jaguar naman guys. Napakakagat nito. Dito lang sa gilid lang guys. Pang napakasaya. Napakakagat. At talagang paglapag mo pa lang mahirapan ka magpain kasi talagang napakakagat sobra. Yun na.
Mga tol.
Ano mo, angat mo na.
Tingnan nyo yung mga huli dito to.
<laughs> Hihi.
Ito.
Huli na peace on na naman.
May duda pa kasi kayo. May duda pa kayo.
Peace on, peace on.
Ito na. Ang nagbalon. Ganyan kalalaki ang hinuhuli.
Peace on.
Free spot pa lang yan. Paano kaya pag nandun na tayo sa may bayad?
Oh. Ayun, ayun, ayun. Ito, tinangay.
Ay magkamayaw ang kami nito.
<laughs> Guys, <laughs> yung tent namin. Hindi maganda mayaw. Gusto niyo masilayan? Nang huli namin, saka na lang. Maya-maya na. Pag gusto pag-angat na, mamaya-maya. Nahulog tayo? Sayang.
Sino nga yung bingwit?
Tinangay?
Ay,
Tatay, oh. Yan si tatay, matagal na. Matagal na kayo namimilit dito, tay?
tagal na.
Sobra.
2 buwan na.
2 buwan na rin.
Araw-araw.
Hala, <laughs> libangan lang tayo, no?
Oo. Puno na nga yung rep ko ng tilapia.
Ayun, oh, yun naman. Peace on, guys. Kahuli na naman siya, guys, oh. Ayun din yung isa. Bali, lima lang kami dito, guys. Nandito lang kami. Ito, guys, oh. Nakahuli ang kikiro, yung mamahaling isda. Yan. Wow, sarap, guys. Sarap sabaw. <laughs> Yan, guys. <laughs> Peace on. Ano to, tay? Masarap to, tay? Masarap? Oh, tubig dagat.
Sarap. Kikiro. Thank you, Lord. Uwi na kami. Medyo nalungkot lang kami dito sa Nagbalon kasi hindi namin alam na nag-iba na pala yung patakaran na may bayad na pala yung ano, maliban sa entrance na 20 pesos, titimbangin pa yung huli. So, naabutan kami ng kapitan dito kasi naglanagano silang instruktura na gagawin na nilang ano, na palaisdaan ba ng bangusan. So, yung sa mga anglers nga pala dyan na gustong dumayo dito sa Nagbalon, masabi ko lang sa inyo guys, paghandaan nyo, huwag kayong huli ng marami kasi babayaran nyo na obligado per kilo. Per kilo guys, 50 ang isang kilo. So, at saka yung entrance, 20 pesos kada isang tao. Yun lang, paalala ko lang sa mga anglers na gustong pumunta guys. At nabigla din kami na may bayad pala. Eh, sa sobrang dami namin nahuli. Buti ng kamo kahit papaano may dala kaming konting pera. Eh kung wala pala guys, ay pwede naman din namin iwan na lang yung huli namin. Kasi nung ilang taon to total, walang bayad, no?
Walang bayad dyan.
Walang bayad. Ngayon lang nagkabayad talaga. So, yun. Uwi na kami. God bless. At ito yung huli na pakita ko pa rin sa inyo yung huli kasi lilipat pa namin guys yung aming huli dun sa ano, i-prepare pa namin. Pero dito na, prepare na lang natin dito para tuloy-tuloy yung takbo natin. Yan mo na. Dito lang tol. Habang para hindi na tayo pababa, baba. Bayad naman natin yun. So ilabas mo na yun. Ilagay mo dito yung mga malalaki. Dito. Hindi, bayad naman yun. Dito, yung mga malalaki. Ilabas mo na yan dyan. So guys, ito yung aming hinuli. Mga 2 oras lang namin biniwas. May bayad na pala. <laughs> Hindi namin alam na, ano, na may malaking pinagbago dito sa Nagbalon. Ayan, eh, bali pipiliin na namin. Total, bayad na rin namin to. Pipiliin namin yung malalaki para ano, fresh namin maiuwi. May mga malalaking ano. May bayad na pala to guys. Ayun oh. Ang huli namin guys, hindi biro. Marami talaga. So meron naman spot guys na 100 ang entrance na doon kay Clarence. 100 na walang bayad
Diyan kay Clarence, walang bayad. Ano yan, 100 dyan eh, no? Kahit mang, alam niyo ba yun kay Clarence dyan?
kat ilang kilo.
Ha?
Kat ilang kilo mahuli mo. So i-ano natin, i-preserve natin yung mga ano. Ikaw, ano nahuli mo?
Bidbid.
Bidbid ang nahuli niya. Yan, thank you Lord. Sa huli. Para mahugasan din yung ano.
Ito lang to kaliit.
Oh, ganyan lang kalit yan. Lalabas yan. Yan, ang huli namin guys. Buhay pa. Nasib pa para mahugasan yung ano. At mayroon pang pampinali. Siyempre nakabukod yung mga malalaki. Ito yung saktuhan lang guys, oh. Mga saktuhan lang, pero ito yung mga malalaki guys. Yan guys, jaguar. At may nakuha akong buhay pa rin, oh. Mga buhay pa, oh. Nakuha ko, oh. Ayun, oh, buhay pa, oh.
Loob ng 2 oras, no? 2 oras.
Ay, tingnan, humihinga pa, oh.
Ang mga buhay pa. Ito ang lagyan ng tubig, pare koy. Isama na natin itong yelo dito. Ayan. Ang pinali, guys. Ayan. Oh, ang daming daing, guys. Paninda bukas. Yan, paninda bukas. Daming daing. Yung for today's video, guys, eh, lulutuin ko na yung nahuli ko kanina doon sa Nagbalon. Ito. Gisa muna natin tong luya. Luya, guys. At sunod natin tong kamatis. Ito, guys, yung nahuli ko sa Nagbalon. Sabawan natin to, guys. Wow. At sunod na natin tong sibuyas. Napakasariwa nito, guys, lalo may malunggay. Pero lagay na natin to ng konting paminta. Paminta lang, guys, para pandagdag aroma lang, guys. Sama na natin to para mabango. Nangingibabaw na yung bango. And then, siyempre, lagay na natin itong napaka-healthy mga isda. Wow, ito, guys, oh. Kakaibang isda, mamahalin. Kumagat sa akin kanina. Guys. Wow. Lagay na natin itong tubig. Patis lang ilalagay natin dahil sa sariwa. At Magic Sarap. Wow. Sunod na natin yung malunggay. Mapaparami ang kain ko nito. Mapaparaming kain ko nito, guys. Wow. Taktak na. Wow, bango. Wow. Tikman. The best.